Morning! <coughs> Ah, dito po kami ngayon sa dagat at naligo po kami. Kasama ko, ah, sila lang po pala. Kasama ko yung dalawang batang makulit. Naligo po kami dahil, sila pala dahil may mga ubo at sipon. Walang virus, coronavirus. Ara. Are po ang kasama ko. Yan. <laughs> Nasaan yung urban madala?
Wala ito.
Ang daming dumi dito, oh. Ayan. Yun. Mga pinagbagyuhan ng bagyong Ulysses at Rolly. Hindi pa natatanggal. Yan oh, umapaw yung basura. Parang ano. Ah.
Buwaba niya.
Kala ko may nalulunod. Pauwi na po kami. Hindi nakapag-vlog kanina dahil makulimlim yung makulimlim yung ulap. Mada, pangat tingnan sa camera. Yan po. Dito kami naligo sa tapat. May ubot sipon ako. Ilang araw na. Yan. Pauwi na po kami dahil may module pa kaming sasagutan ngayon. Yan, yan. Tatang boy. Galing ka pong dagat o papunta pa lang po. Ah, ah ikaw po yung nagatabtab doon. Pang ano po yan?
Ah, bakod sa nalugmok yung pamagitan ay.
Ay, opo. Ah, parin na po kami. Daming mani oh. Yung mga mani. Tanim.
Oh, ano rin dito?
Ah, sinitay. Yan. Tanim na mani. Mabara yung sipon ko, kainis. Hala, lagot ka. <laughs>
Yung siopay pa.
Hmm. Ganda ng ulap, oh.
Nang ano?
Kasama ko po si Nitay. Ayan, oh. Yun. Kita ka?
Mga.
Yan. Naalala ko yung ano dito, oh, dati. Dito kami nangangahoy. Diyan. Yung mga aromahan. Panggatong. Dito kami.
Mama, makapit ako iyo.
Sa sasahan. Ano ang tawag dito? Yan. Nalimutan ko na yung tawag dyan.
Mabulaklak yun?
Hindi.
Prutas?
Hindi. Hindi ko alam kung anong tawag dun.
No?
O kapit ha. Dito po kami dumaan sa may sasahan.
Mama, ito. Ma, ako makapit ako sa iyo.
Dahil malapit sa bahay. Sasahan yan, ang mga sasahan. Pang ano ito, pwedeng pang bubong, yung pawid. Yan oh. Pawid.
Ibang
Tapos, yung iba, nangunguha dito ng suso. Tara. Hala, may ano be, tanggalan mo na.
Eh,
Tanggalan mo na yan. Pakita ko sa inyo yung daan ulit ah. Yan po yung nadaanan namin, papunta ng dagat. Mababaw lang naman yan at saka malinaw yung tubig.
oh.
Yan oh.
May bayawak dyan.
Ah, walang bayawak diyan. <laughs> Tanggal na, be. Kailangan po namin tumulay. Pero, mababaw lang naman tubig dyan oh. Ayan oh, kita naman yung ilalim oh.
Kahit mahulog, kahit mahulog.
Oo.
Ah, dyan. Paano ba ito?
Ayan.
Pwede dumaan doon.
Teka. Tawid-tawid.
Really?
<laughs>
Takot.
Ayan, sasahan. Tapos, aray ko.
Ah! Hindi na.
Dito kaya, dati nalalangoy namin yan.
Ma!
<laughs> Ayan, maiksi lang naman oh.
Lalim oh.
Ayan.
Ma!
Yan, dati daanan namin yan, be.
Nakarap sa iyo dyan, Mama. Ma?
Dating daanan namin.
Malalim po yan, ma.
Hindi. Babaw lang yan, kaso may putik. Yan, may mga bagong tanim ng nyug. Eh, ang putik. Ito yung ano, bayan ng anong tag doon.
Bahay na.
Buyaso.
Bahay ng buya sa yun, ma.
Ano yun, nagatunog?
Nag-arado yata, ma. Ibigan.
Yan, mga sasahan po yan. Pwede pong kuha na ng pangbubong.
Bubong.
Yan, mga sasahan yan. Malawak yan. Hanggang doon, sa dulo doon. Tapos doon, hanggang doon, sa dulo ron doon. Pwedeng kuha ng pambubong at pang dingding.
Sino nag, ano, pabunga nun? Wala.
Wala.
Ah, sabi na pala.
Mm-mm. Pauwi na po kami.
Mayo.
Ang daming nyog sa daan. Kaya kailangan mabilis lumakad para hindi mabagsakan ng nyog.
Mundo.
Ah, may naga-thresher. Nag-ani na po dito ng palay, kaya may mga naga-thresher na. Dito daan, bebe, sa kabila. Diyan. Ito mga mababang nyug na yan, bagong tanim yan. Kasi yung mga binagyo, mga nakaraang bagyo, may mga nagtumbahan na nyug. So, kailangan palitan. Kaya, tinaniman na ng panibagong puno. Halos walang natirang saging sa amin dito. Nung binagyo. Mga naputol nung bumagyo. Ilan ba naman yung mga nagdaang bagyo na yan. Yan, may naga-tracer pala. Tracer ng palay. <coughs> Ay, may puno ng sampalok doon, no? Malaki na yung puno yan. Yan, may naga-tracer po. Yun, oh. Yan, di lang gaano kita sa camera ko. Ano to? Puno na. Mainit na rin. Tracer sila. Dito ako daan. Nahanap nila yung tuta. Kasi may nakita kaming tuta dun sa ano, sa dagat. Kaparehas nung bilot dito. Ay, may inyog pala. Teka lang ha. Yun, may nag-tracer dun ay. Tracer. Ayan. Gabanlaw na po sila. <laughs> Yung isa, nakahilod-hilod na. Ano yan? Ooh! Dali na! Magsabon na!
Tapos po ako magsabon.
Hilamos ka, magsabon ng mukha.
Yun,
Ah!
Chuchu! Chuchu! Bururu! Bururu! Bururu!
Barok yan, ma. Barok.
Si Bururu! Si Bururu! Bururu! Hmm, ang bururu na yan, oh. Ang bururu! Ang bururu! Bururu! Hmm. Ang bururu! Bakit ang kulit ng bururu na ito? Ang kulit! Ang kulit ng bururu! Hmm? Halika na!
Nan?
Hello muna.
Mama!
Hello!
Ma, si ate, nakapikit. Hindi na mulat pag naghahilamos.
Hmm.
Dali lang ang bagila ako.
Bombay na! Dali!
Baka. Pinag-ano
Ito na. Si Bururu. Bururu, oh. Ang kulit. Si, si Bururu ang kulit. Tingnan.
Mabunot.
Woo!
Mo. Hindi naman
Tapos na, dali na.
Hindi pa ako lalamig. Buhat tuwalya.
Kuha doon sa loob. Bebe, may sabon pa yung buhok mo.
Masarap paligo.
Opo. Wow! Sarap. Ligo. Dali na. Tapos ka na? Tapos na? Ayaw pa. Sige na.
Tapos na.
O, babay na sa vlog, dali.
Bye-bye.
Tapos na pong maligo.